katanungan <clears throat> to para sa mga estudyanteng nakikinig dyan Pang matalino ba yan Kuya Baka naman na... Uh, Oo oh, nga, pang matalino to kasi oh, eh. Sige uh, Science to eh Science uh, Kuya Jobert, ano-ano po ba ang mga elements na makikita sa periodic table? Oh, the elements that uh, can be seen Or, uh, seen Sa <laughs> <laughs> periodic table Ah, uh, maraming mga ano diyan eh, mga element. So, mm. nanguna mga elements diyan ay eh, gold, gold, silver, silver, bronze, <laughs> mercury, mercury. Um, uh, yun na uh, yung mga, ano yung mga meron pa na uh, bar baronite. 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 Tapos yung malulupit. Yung mga rare talaga yung stalactite, <laughs> tsaka yung stalagmite. Starlight, ring star bright and the Seven Dwarf <laughs> yung kryptonite nga eh so, kryptonite yun yung uh, k r y ang ananiyan ang symbol symbol mm -hmm. meron pa isa yung malaki malaking klasing malaking stone to eh mm -hmm. ano ba eh? brontosaurus <laughs> Dinosaur <laughs> <In> <laughs> Hindi. <laughs> bato YON! Bato YON! Bato. <laughs> bato. Bato yun yung kumikinang paggabi. Ah, yung oh. nakikita. ng na kalawakan. Oo, oh, oh, kalawakan. Uh, yun yung starlight, star bright yun. Matitindi yun. <laughs> Meron pa rin yung... Cristo uh, CRISTONITE. Cristo Yun yung sa Cristo Ah, yung formula na gano'n. Oo. Oh. Uh. May yung hardest mineral yun, diamond. Diamond. Ano oh. pa? Ang dami yun, yun dami. <laughs> <laughs> yung pinakamalambot. <laughs> Diaper. Pagbasa. Diaper. Ang kasama yun sa element? Oo. And then, element. At <laughs> saka yung meron pa yung element of surprise. Yun <laughs> <laughs> yung, yung nakakagulat na element eh. Hi! Yung mga napapagaro ka. Ha? Yung element of surprise. Yung, yun <laughs> lang ba? Mga mga 50 Be ata yun. 50 meron pa rin eh. Yung uh, uh, marbles. <laughs> yung ano pa pearls. Pearls? hmm starfish <laughs> glitter <laughs> may nga ganun glitter si man uh, ano ba, ba yung pinakamatinding element doon ah yung ano mirror ball ginagamit <laughs> sa party oh mb mb ang ano nun ang uh, um, element na mirror yeah. yeah. ball mirror ball mb Saka yung, Kala ko ano, pang, pang disco lang yan. Nga, kasi ah, doon na Doon Mahal nga yung talagang, kahit ano na lang yun na ah, ano na lang, ginawa na lang yung nasa disco, yung umiilaw. Pero yung mamahal, lima lang na lumabas nun, nahuka yun sa ilalim ng mundo. <laughs> yung, ano, mirror, <laughs> ball. So, paano yung mga nakikita kong ibang mirror ball? Ah, peke na peke yun. Peke na yun. Yung tatlong disco lang gumawa, gumamit nun eh. Hmm. Ninakaw din yun eh. Kaya ngayon, puro ano na lang. Yun yung mga elements na yun. Tsaka pinakamalupit, anong element pa ba yung yung rare doon? Yung, uh, ano? Hi hippopotamus? <laughs> <laughs> Meron din. Ayup <laughs> Ay, yun Ay, Hindi. Ano ba ano yun? Eh. Di, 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 alo, eh. Oo, oh, hippopotamus. Hindi naman hippopotamus eh. Ano Hipapatamo yun? Ah. <laughs> Oh, may ngipin yun eh mm, okay. Pero binakamalupit dun talaga yun eh. Ano, ano Yung um, Kryptonite Krip, Ang haba nga lang, Kryptonite and the Seven Dwarfs Tsaka yung ano Snowflakes <laughs> <laughs> yung Snowflakes iba, iba yun eh Yung mga five corners of snowflakes Mayroon, three corners <laughs> Three S lang nakalagay dun eh S. Four S yan ang 4FC. Four, mm. Four Corners Snowflakes. 1FK. Grabe, yung mga estudyante na yung nagiginig yun. Ang dami nilang kaalaman na... Grabe base. kasi eh. <laughs> mm, snow. <laughs> ano, meron pa dyan yung... Uh, I... H... G. I-H-G, ano yun? Ah, uh, isahog mo. Halo-halo. <laughs> <laughs> Yelo sa halo-halo? Halo-halo. Kasama yun? Oo. Mm, uh, yan and lang and muna kayo, jobert Bart, ng ating mga katulad.